Hello everyone! Welcome back to my channel again, Jenelyn G. Alejo. At uh, nakikita ninyo guys, nandito kami sa Tagpuan, dito sa Santiago City. Yan, nagmerienda kami ng ating kaibigan. Nag-order na sila guys at ito ang ating in-order. At yan guys, diba? Napakasarap tignan, pero talaga masarap siya talaga guys. And ayan, ito na, start na tayong kumain guys. Ayan. Enjoy watching. Ayan, bago kami kumain, hindi mawawala ang picture-picture ng ating pagkain guys. Ayan, kaya ayan, habang kumakain tayo, may kasamang laro din ng Jenga. Ayan, start po tayo maglaro guys.
Lalagyan tayo. Magsusosyal-sosyalan tayo dito.
Ayan, enjoy watching.
Ay! <coughs> Oo, tita. Ah! Natapon! Tapon.
May
May stress, tita.
Ito yung sa akin?
Oo, tita. Ay, isa!
Ay! Dapat
Oy!
Ayan!
Nakangiti ako para naman kuha ako. Kako pa ayo.
Dapat yung kanina, yung may
Oo nga. Parang sayang pa yung ano dito, madidig siya.
Oo nga.
Wow. Mayaman tayo dito. Madaig pa natin, madaig pa natin ang sumas, madaig pa natin ang sumasahod ng ten K out sa isang buwan. Ako ah.
ten thousand isang araw.
ten thousand isang araw. <laughs> Sumasahod tayo ngayon ng ten thousand. Okay. <coughs> Kamo muna.
Okay. Ito na ng araw. Tapos na siya. Ito na, yan ay, yan na ba yun? Mayaman tayo for today's video.
Mamaya muna tayo maglaro. Ay, habang naglalaro, kumakain.
Parang pag, na, pag natapos na tayo mag
O, dapat pala kwan yun. Um,
Um,
kwanto na nga rod muna yun.
Loko, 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 loko. Loko, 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 loko. Loko, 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 loko. Loko. May pakagat labi ka pa, ah. <laughs> Ay, may padila pa.
Kasi ano, ganun kasi ako kapag ano, pag nagpo-focus si tita naman eh.
Loko, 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 Alo, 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 alo. Oo, game. Ay! <laughs>
Ready.
Hello?
Your turn na. Yan.
Ah! Ang galing ah! Ang galing!
Yel, your turn.
<laughs> Ah, sa Ayel, sa Ayel, sa Ayel naman, sa Ayel. Game.
Aba, talaga nag-focus din siya.
<laughs>
Up, up, ah, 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 ah.
Galing ah. Oo, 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 oo. Hindi, sina, uh,
Talagang sinasala niya sa init sa lamig eh.
<laughs>
Ups, no, no, no.
Oops, oops.
Ups, ups, ah. Wag mo naman galingan, B.
<laughs>
Pagbigyan mo naman, wag kang magturo. Huwag mo turuan. Walang, walang inang inang dito.
Lagot-lagot ka, Jean.
Gitna, B, gitna.
Pag na, na, pag na, <laughs> pag nalagpas niya, Jean, nalagpasan niya yan.
Sa may gitna, B.
Lagot.
Tutumba yan, wag yan. Hindi magbabalance.
Oh, may cheerer ka, may cheerer. <laughs>
<laughs> Oops! Oh my God, dingga dingga.
Oh my goodness. Nakakakabayan. Ah!
Yung gitna, B. Wag sa gilid.
Ah!
Tutumba sa gitna kumuha.
Mahigpit kasi eh. Mahigpit na sila eh.
Para mabalance yung gitna, kunin mo. Ah!
<laughs> And ayan guys, nag-enjoy kami dito sa place na to, dito sa Tagpuan, dito lang sa Santiago City, Isabela guys. And thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and share. Thank you!